Maymay Entrata, mula sa reality TV star hanggang Paris Fashion Week sensation. Isang makasaysayang pagkakataon ang naganap sa mundo ng fashion nang si Maymay Entrata, ang kilalang aktres at modelo, ay nag-debut sa Paris Fashion Week. Ang kanyang makabighaning paglakad sa runway para sa kilalang designer na si Jean-Paul Gaultier ay hindi lamang isang tagumpay, kundi isang mahalagang bahagi ng kanyang karera na nagpatunay sa kanyang lumalawak na impluwensya sa pandaigdigang entablado ng moda. Ang kwento ni Maymay Entrata ay puno ng mga pangarap, pagsisikap at walang kapantay na talento. Nagsimula ang kanyang tagumpay noong 2016 nang siya ay maging kampeyon sa reality TV show na Pinoy Big Brother Lucky 7. Mula sa simula, ang kanyang pagiging totoo at simpleng personalidad ay agad na umakit sa puso ng mga tao na nagbigay daan sa kanyang mabilis na pag-usbong bilang isang multi-talented na bituin na nagpakita sa iba't ibang teleserye at pelikula. Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon para sa maraming aspiring artists. Si Jean-Paul Gaultier, isang tanyag na pangalan sa industriya ng moda, ay kilala sa kanyang mga makabagong disenyo at natatanging estilo. Ang kanyang pagpili kay Maymay bilang bahagi ng kanyang pinakabagong show ay patunay ng kakaibang apela at malaking kontribusyon ni Entrata sa loob lamang ng maikling panahon. Para kay Entrata, ang maglakad para sa isang kagalang-galang na designer sa Paris Fashion Week ay isang pangarap na naging realidad. Ang Paris Fashion Week, na ginaganap tuwing dalawang beses sa isang taon, ay isa sa mga pinakaprestihiyosong kaganapan sa fashion calendar. Dito, nagtitipon ang mga nangungunang designer, modelo, at mga tao sa industriya upang ipakita ang mga pinakabagong uso at inobasyon. Ang paglahok ni Entrata sa kaganaping ito ay hindi lamang tagumpay para sa kanya, kundi isang napakalaking problema sa kanyang mga tagahanga at tagasuporta sa Pilipinas. Sa isang eksklusibong panayam, hindi maitatago ni Entrata ang kanyang kasiyahan at pasasalamat sa pagkakataong ito. "Ang maglakad para kay Jean-Paul Gaultier sa Paris Fashion Week ay talagang isang pangarap na naging totoo. Labis akong nagpapasalamat sa suporta at pagmamahal ng lahat na naniwala sa akin. Ang sandaling ito ay hindi lamang para sa akin, kundi para sa lahat ng mga nangangarap," pahayag niya na may kasamang emosyon. Sa Pilipinas, nagdulot ng labis na pagmamalaki at paghanga ang debut ni Entrata sa Paris Fashion Week. Ang mga social media platform ay pinuno ng mga mensahe ng pagbati at suporta, kung saan ang mga hashtags tulad ng Maymay Goes Global at Proud Pinoy ay trending. Ang mga tagahanga mula sa lahat ng antas ng buhay ay nagpasalamat at nagpakita ng kanilang saya sa pagkamit ng isang mahalagang tagumpay sa pandaigdigang entablado.
Hindi nakaligtas ang fashion industry sa kahanga-hangang debut ni Entrata. Ang mga kilalang fashion critics at insiders ay pumuri sa kanyang performance, na binigyang diin ang kanyang kumpiyansa at natatanging estilo. Nagbigay si Maymay ng bagong sigla sa runway. Ang kanyang presensya ay isang patunay sa halaga ng pagkakaiba-iba at representasyon sa fashion, komento ng isang prominenteng fashion editor. Sa kanyang matagumpay na debut sa Paris Fashion Week, nagbukas si Entrata ng isang bagong kabanata sa kanyang makulay na karera. Ipinakita niya hindi lamang ang kanyang pagiging versatile bilang actress at modelo kundi nagpatunay din siya bilang isang rising star sa pandaigdigang entablado. Ang tagumpay na ito ay tiyak na magbubukas ng higit pang mga oportunidad para sa kanya sa industriya ng fashion at entertainment. Ang kwento ni Maymay Entrata ay nagsisilbing inspirasyon sa mga tao na may mga malalaking pangarap. Ang kanyang paglalakbay mula sa isang simpleng bayan na may mga ambisyon hanggang sa pagiging isang tanyag na bituin sa international na runway ay isang patunay sa kapangyarihan ng pagsisikap, pagtitiyaga, at matibay na paniniwala sa sarili. Ipinakita niya na walang pangarap na masyadong mataas at sa pamamagitan ng determinasyon at tapang, kahit ang pinaka-bold na mga layunin ay maaaring makamit. Sumali sa usapan. Ngayon, nais naming marinig ang inyong mga saloobin. Ano ang palagay ninyo sa tagumpay ni Maymay Entrata? Paborito niyo ba siyang aktres at modelo? Huwag kalimutang mag-iwan ng komento sa ibaba at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa showbiz news. Salamat sa pagtangkilik sa aming channel.